Feeling mo ba minsan binabastos ka na ng anak mo o parang nararamdaman mo na nawawala na yung respeto sa'yo ng anak mo sa'yo? Hindi dahil masama silang bata, pero dahil kulang kayo sa malinaw na boundary o limitasyon. Tandaan, ang boundaries hindi paglalayo, kundi gabay para mas maging maayos ang relasyon nyo bilang magulang at anak. Una, linawin mo ang rules sa bahay. Hindi kailangang sigawan o pagalitan agad. Kausapin mo sila ng mahinahon. Ano ang inaasahan ko at ano ang hindi pwede? Kapag malinaw, mas madali nilang sundin. Pangalawa, maging consistent ka. Kasi pag iba-ibang rules araw-araw, mawawala talaga ang respeto. Dapat kung ano ang sinabi mong consequence, yun ang ipapatupad mo. Pangatlo, matutong magsabi ng no nang walang guilt. Hindi ibig sabihin na hindi mo sila mahal. Ibig sabihin, tinuturuan mo sila ng limitasyon at disiplina. Pang-apat, pakinggan mo rin sila. Oo, magulang ka, pero tao rin sila na may feelings. Kapag nararamdaman nilang naririnig sila, mas mataas ang respeto pabalik. At panghuli, i-model mo ang respeto. Kung paano ka magsalita, paano ka mag-react, at yan din ang gagayahin nila. Sa dulo, ang goal, hindi takutin ang anak, kundi turuan sila ng disiplina, respeto, at syempre pagmamahal. At kapag tama ang boundaries, mas magiging magaan, mas masaya, at mas magalang ang relasyon nyo sa isa't isa. At sa mga anak, tandaan, nakatira pa rin kayo sa bubong ng inyong magulang. Their house, their rules. Maiintindihan nyo rin yan kapag nakapagpataguyod na kayo ng sarili nyong pamilya at nakapagbukod na sa sarili nyong bahay. Pero habang nasa bahay kayo ng magulang nyo, karapatan nila na magsalita kung ano sa tingin nila ang makakabuti sa'yo at paninirahan mo sa poder nila.